Sa karagdagan pa nating mga balita, pag-uulat mula naman sa ating o mula pa rin sa ating CMN roving reporter sa Mindanao.
CMN Live Nationwide.
Willie Boy Ramos, magandang araw sa iyo.
Magandang araw din, Ariel, magandang araw Pilipinas, mayong adlaw, mga taga Mindanao. Kaagad nagpalabas ng kanyang statement si 101st Infantry Brigade Commanding Officer Brigadier General Alvin Luzon hinggil sa nangyaring encounter sa Barangay Lower Kabingbing, bayan ng Sumisip, Basilan, hapon ng Enero 22, 2025. Pupunta ang 32nd Infantry Batallion kasama ang mga UNDP, United Nations Development Program Representatives sa nasabing lugar para sa isang project modeling livelihood initiatives ng paulanan ng mga bala ang tropa. Dalawa ang killed in action habang 12 naman ang wounded in action na kaagad dinala sa pagamutan. Hindi pa muna pinangalanan ang mga biktima. Mga Moro Islamic Liberation Front MILF na pinamunuan ni Najal Buena at Uman Hajal Halis ang itinurong responsable ni Luzon. Hindi pa nasiyahan ang mga armado, sinunog pa ang KM 450 military vehicle ng militar. Samantala, nagpalabas din ng kanyang statement si Basilan Provincial Governor Jim Hataman Saliaman na kumukundina sa mga pangyayari. Kinumpirma din ng gobernador na mga Moro Islamic Liberation Front ang may kagagawan at tinawag pa ang mga itong misguided MILF. Sa kaugnay na ulat, ilang oras pagkatapos ng encounter, nagpalabas ng mga larawan sa social media ang mga armadong responsable sa madugong pangyayari. Nagpalabas ang mga ito ng mga larawan kasama ang kanilang sinunog na KM450 military truck. Willieh Ramos, CMN roving reporter ng Mindanao, Radyo Kalikasan ng City Base, nagulat ng live para sa CMNPilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Willie Boy Ramos, ang ating CMN roving reporter sa Mindanao.